Testing mo nga ulit.
Tapos na kaming kumain ngayon, mag-explore naman kami dito sa lugar, sa abandoned factory na to.
Sold. Part 2.
Part 2 na to, guys.
Part 2 na.
So maraming salamat sa nanood nung mukbang namin.
Keep watching.
Kiwaji. So tara na.
<laughs> Let's go.
Go.
Let's go.
Andito kami ngayon sa third floor kung saan may nakitang Black Lady sa vlog ni Boss Rino.
Kwarto na to. Gago, ang daming kwarto na to.
Habang nagbablog siya sa loob ay meron din siyang kamera sa labas na kung saan kitang-kita ang aparisyon ng isang Black Lady.
Ano ba to dati? Ba't kada kwarto may CR? Baka hotel nga to dati. Kasi kada kwarto may CR, oh. Dito po kayo tumata.
Ito yung rooftop, guys. Kung makikita nyo. Yan. Rooftop.
Sobrang solid dito. Sobrang nakakatakot.
Oo. Kung first time nyo lang pumunta rito, matatakot talaga kayo. Yun. Creepy boy yun.
Ha? Ha?
Yung creepy.
Ang creepy talaga.
Ano po? Yung meron sa loob, sa ano.
Sinilip ko ang labas mula sa bintana sa third floor at nakakakilabot ang inyong makikita.
Let's go. Baba na kami ng hagdan.
Habang bumababa kami sa second floor ay may bigla kaming napansin.
Ang creepy. Kinikilabutan ako. So, baba na kami sa second floor, guys. Uy!
Ingat sa mga bubog.
Tapos, ito nga lang, may mga maraming bubog dito, guys.
Sa hagdan.
Sa mga paligid. Hindi lang sa hagdan eh. Dami.
Ang daming bubog sa sahig at para bang sinadya itong ilagay dito.
Second floor tayo.
Abandoned na abandoned siya eh, no?
Sabi ng mga nagpunta na rito, ang sabi daw ng mga residente dito, ito daw ay isang abandoned factory ng hanger. Hanger ba?
Since anong taon tinayo?
Hindi ko nga alam eh. Ah, wala na pala siyang bubong dito. Wala, baka nasira na po. Parang merong rest dito, parang balcony.
Nang pinasok ko ang kwartong ito ay ito ang bumungad sa akin.
Ito, balete to, guys. Yung puno, tinubuan na siya ng puno ng balete. Creepy oh. Tapos, siguro may nagiinom dito kasi may bote ng alak.
Anong meron?
Puro wala na pala siyang bubong.
Ha?
Puro wala nang bubong.
Ano ba? Ito CR.
Oo.
Tapos guys, ito yung CR nila. Pero tingnan mo, parang linis-linis, no?
Oo.
Tapos yung ano, parang kinuha yung ano, ilaw.
Ilaw.
Baka isa sa
Ba, kinuha yung ano nito, boy. Kinuha yung parang shower. Eh, bakit magkakaroon ng shower dyan? Ah, hindi. Yung ano ng gripo siguro yan.
Yung gripo, yung tubo.
Tubo. Baka bakal yung tubo yun.
Yung kabilang kwarto. So, nakapag-vlog na, marami nang nag-vlog dito, guys. So, may mga bakat ng
Tsinelas.
tsinelas na indikasyon na meron nang pumasok dito.
Footprints.
Uy, may CR din dito sa kabila.
Ha? Meron?
Pero tago siya.
Meron din siya?
Dito.
Magkakaduksong lang yung kwarto eh, no?
Dami mo isang dyan, boy. Kaya tatapay yung puno.
Ha?
Dami yung talitap ng kukuha. Okay lang.
Sa puntong ito ay may napansin kaming kakaiba.
Oo. Saan? Liwanag na puno yan.
Ang ina, boy, nakakatakot.
Dami nilitap-tap mo.
Ang daming alitap-tap, guys. Hindi kita sa camera eh.
Hindi na ako nawawala yun.
Oo nga.
Ang dami. Wala, mawawala dyan. Sabi mo na.
Para siyang ano, pag hindi mo alam na alitap-tap, para siyang may mata.
Oo.
Ay, ito yung kabila, boy, oh.
Oo nga, tagos-tagusan nga siya eh. Ang daming alitap-tap dun, oh. Hindi nga lang kita eh. Kasi ito, tagos din to doon.
Ano?
Oo ata. Tapos wala nang bubong.
Tubo.
Ang nakakapagtaka lang dito ay sa bawat sulok ng gusali ay merong mga bote ng alak.
Hindi kami makakapag-investigate kasi oo, Miss Merno.
May mga alak kaming nakikita.
May laman pa ata. Hindi pa bukas eh.
Bukas na yan.
Bukas na boy, wala na laman. Tapos may lighter.
Ito po, may chaser, may ano ka.
Bukas na ba ito?
Shot glass? Hindi, basag na bote na lang.
Napapaisip kami kung factory ba talaga to dati dahil bawat kwarto ay may CR.
Factory ba to dati? Parang factory dati. Parang hotel? Kasi ang daming CR.
Oo.
Yan. Ito yung buong second floor. Yan, tignan nyo na lang.
May dito may CR.
Buong second floor. CR? Ano CR? Oo nga, ano? Kasi kung ito isang kwarto na to eh.
Hmm.
Isang kwarto na to, ibig sabihin, baka hotel nga to, hindi to factory ng...
Oo.
Kasi kung factory to, wala akong ganitong...
Oo.
Ano to, office?
Ha?
Yung taas?
Baka office, no?
Oo, mga office. Hindi, pero ang daming kwarto.
Hindi, ang daming kwarto eh.
Pati ang daming CR.
Mm-mm.
Mm.
Hindi na ano.
Bawat kwarto may CR. Ibig sabihin, ito yung pinaka... Yan, ito, CR na to. Ah, ito, itong kwarto na to. Tapos kwarto. Kwarto, kwarto. Oh. Di ba?
Mm.
Ano to?
I-research natin mamaya.
Pinupuntahan mo na to?
Alin?
Wala yan. Bakante nga lang yan.
Ulog. Parang storage room.
Parang storage. Oh.
Parang lagayan ng mga gamit.
Dito tayo first floor?
So, pupunta na kami sa first floor. Sa ground floor. Ano?
Tara.
Go, go, go.
Sa mga oras na to ay bababa naman kami sa ground floor na kung saan may nakapagsabi sa amin na meron daw ditong multo ng bata.
Kasi dito yung ano eh.
Doon kami galing, guys. Pag walang flashlight, ganun siya.
Dito, oo nga, baka nga dito yung gawaan, boss. Sa taas ng office.
Ayun yung kabilang building. Doon merong balete, puno ng balete.
Ah! Dito, sa taas ng office. Dito gawaan tsaka sa kabila.
Baka. O baka doon yung pinaka-factory.
Kasi tignan mo, oh.
Tapos dito yung office.
Meron pa din siya dito. Si, ano, lababo. CR, dalawa.
Hindi. Kasi kung factory to, parang di natapos yung pagpapagawa eh. Oh.
Mm.
Baka balak gawin nga, balak tong gawing ano.
Factory.
Pero matibay po ito.
Hindi. Hotel.
Mm. Parang naubusan ng budget sa ano.
So, nasa ground floor kami. Dito nagmukbang si Boss Rino eh.
Dito?
Dito ata. Oo, dito.
Ay, oo nga. Dito nga yun. Kasi doon ang camera.
Oo, yung camera niya.
So yun na guys yung pinakalabas. Kabilang side to eh. Tapos meron akong nakausap sa TikTok. Meron daw silang batang nakita dito. Mag-investigate sana kami kaso
Ang problema.
nagka-problema yung isa naming <laughs> device. Kaya sa susunod na lang.
Kaya abangan nyo.
Abangan nyo na lang ah. Baka balikan na lang namin to.
Mga susunod na video.
Oo. Baka balikan na lang namin to sa investigation.
Episode. Gagawin na namin episode 2. Nag-ano pa lang tayo, nag-ayos lang.
Nung nag-ayos kasi kami guys kanina ng pagmumukbang namin, may nagsalita agad sa ghost tube.
Stop record.
Stop record daw, tapos
Tapos yung tinutok natin yung anong tawag doon sa ghost tube na
SLS.
may isang ghost tube kasi na nakaka-detect ng hulma ng tao. Tapos yun, meron siya na-detect sa taas.
maliit lang din siya, parang siyang
Maliit na...
At saka ang nakakatakot pa doon, yung pinagkakainan kasi namin, hagdan na yon sa likod.
bata talaga.
Tapos, pag tinututok yung cellphone, oo, sumusunod.
Nandun lang talaga siya.
Di ba ito? Diyan, pataas siya ng pataas yung ano, nadedetect.
Try nga natin boy, try nga natin.
Kaso sayang, hindi natin na-record yun.
Sa puntong ito ay itatry namin ang application na nakakadetect ng katawan ng tao. Magkakaroon ito ng stickman na hugis na kulay green at madedetect nito ang ulo, balikat at katawan.
Dito, testing natin dito. Wait lang.
Pwede mong i-record yan, i-record mo. Ayun. Ayun oh, meron talaga boy.
Oh, ayun oh.
Ay, nasa hagdanan siya.
Ayun oh. Maya-maya ano, packet na yun dito.
Testing mo nga iligo sa iba. Ay, doon pa rin talaga siya.
Nakatayo lang siya guys sa ano, gilid ng hagdan.
Siguro siya yung bantay sa hagdan. Balik mo nga ulit doon.
Kasi balik mo doon.
Balik mo nga dun.
Oo, doon talaga siya.
Meron talaga, nasa hagdan lang siya boy.
Nasa na lang siya.
Hindi talaga siya. Pasensya na sa abala.
Vlog lang kami.
Mag-vlog lang po kami. So, dyan ka. Huwag ka na lang sumunod sana sa amin. Uy, kinilabutan ako eh.
Oo nga ako eh.
Ako din naman eh.
Basa pawis ko.
Ang lamig na ng pawis ko.
So, proceed na kami. Diyan ka lang po. Hindi na kami susundan.
Yung mangkukulam doon, tsaka yung suka.
Ito kami ngayon sa kabilang building. Ito kasi yung isang building pinunta namin. Ito kami nagmukbang sa third floor. Tapos, <coughs> ito yung kabilang building. Flashlight nyo nga yung kabilang building.
Naiihi na ako.
Kabilang building.
Kinakabahan talaga ako.
Nakakaba naman talaga dito. Tapos dito boy yung may balete.
Ah!
Nung unang pasok namin kay Totoy, oh. Takot na takot kami.
Umaga pa yun.
Ang laki oh. Sabi ho.
Sa pagpapatuloy ng aming paglalakad ay bigla na
Ay, crab.
Ayun, tinan mo, tinan mo ba?
lang.
Gawang mo ay.
Ang ano?
Wala, paniki lang yun.
Hindi na ako dito.
Ibon yun, ibon.
Tinan mo to, boy. Tutok mo dito. Bungo.
Nakita yung tsura ko dun ah.
Tinan mo boy, ayun yun. Ayun ang creepy dyan eh, yung butas na yun.
Ito ang backyard, Jet. Ayun, oh.
Ito, paakyat.
Umakyat kaya?
Oo, umakyat kami ah.
Balite.
Baka ito yung lababo dati.
Gabi ba tayo?
Mamaya na natin yung pasukin. Ihuli natin yan.
Baka takbuhan niyo kami.
Sa mga oras na to ay may napansin akong parang tao na nakatayo malapit sa mga motor namin.
Tinatakban din. Rin ito?
Hindi.
Alin?
Ito.
Oo ata. Oo ata.
Natakot na ako.
So, aakyat kami sa taas. Ito yung daan. Medyo nakakatakot lang kasi balit.
Dito ay nagulat ako dahil bigla na lang may kumaluskos
Bakit may ahas na rin?
Oo, galing pa doon.
sa gilid ko.
Sabi mo.
Oo.
Tsaka tinan mo yung balite, ang dami. Tabi-tabi po.
Mabalete.
Daming galis at alitap-tap.
Ano?
Ano ako?
Tara na.
Ha?
Tara na. Natatai ako eh.
Naiihi na ako.
Boy, dito na tayo ba?
Sa mga oras na to ay sobrang kinakabahan na kaming lahat.
Ay, baka ako dyan. Tara na.
Tila nagdadalawang isip kami
Sama-sama naman tayo.
Ito.
kung aakyatin pa ba namin ang second floor.
Sige, tulak niyo si Kuya Totoy.
Wait. <laughs> Ito sama. Oh, takino.
Ano ko yun?
Oh.
Habang paakyat kami ay bigla na lang may nangyari.
Hindi.
Paakyat na kami guys.
Aray ko!
Dahan-dahan kayo, baka man.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Dahan-dahan kayo, baka man.
Ang tigas ko.
Teka, teka.
Nagugulong yung dalawa, parang ah,
Sigurado akong bukol yon.
Tabi-tabi po.
Right ko.
Ay, bro,
Tayo.
aray, ang
Boy, wala nang atagdaan dyan.
Meron.
Sa puntong ito ay ayaw nang magsipagsunudan sa akin ng aking mga kasama.
Let's go. <laughs> Ayaw magsipag na.
Lolo.
Pumutok ako. Ang init ah.
Dito na kami sa taas. Sakto. Huwag kayo doon na ano, may butas oh.
Nag-e-ex yung paa.
Oo, baka malaglag kayo dun.
Ito, ano kaya to?
Sa mga oras na to ay may napansin kaming kakaiba. Bakit kaya may hagdan dito? E second floor na to.
Montage lang. Ito cubicle oh. Ang creepy oh.
Creepy oh.
Huwag mo ilawan, huwag mo ilawan, huwag mo ilawan.
Ayoko pasukin niya.
Ako pala nakailaw. <laughs> Ganda.
Hmm.
Creepy dito. Ito siguro yung factory kasi ito naman yung cubicle. Ganun ganon, no?
Oo. Oo. Ayun yung factory.
Factory to. Ito yung ano, factory itong building na to.
Sa tingin ko, ang building na to
Saan kayo bumaba?
Doon din.
ang main factory.
Dito ka ng gano'n, tackle. Kita kita eh.
Pasukin natin ito isa. Ito, CR. CR to ng ano, boy, lalaki.
Sa spot na to ay kakaiba ang aming nararamdaman.
So, ayun guys, puno ng balete yung nasa likod. Puno ng balete siya. Ito, boy, laki yung puno ng balete.
Ang daming puno ng balete sa lugar na to.
Parang may umubo.
Bumaba tayo?
Kaso.
Ito na. Ito na yung buong taas ng kabilang building.
Ito yung bahay. Boy, ito yung bahay.
Tignan nyo na lang.
Napuntahan ba natin to?
Oo.
Oo.
Sa mga oras na to ay napagpasyahan namin na bumaba na.
<laughs> Ito si Dwight laging putok-putok eh.
Kakaiba na kasi ang aming mga nararamdaman.
Napakalapit lang ako eh.
Ano nga to?
Huh?
Boy, ito pa, boy.
Ito nga, baka nga gumuho yan eh kasi may butas eh.
Oo, wag mo, uy. Baka malaglag ka pa. Hindi pa tayo nasahod.
Mabuhay ako na muna para makita kayo sa video.
Oo.
Sige, pangawa ko.
Ay, putang ina.
Ano huwag kayo magtulong?
Teka.
Ako una ko ito eh, para ano.
Saan ang pumindot ng ano?
Tayo na.
Ano ba?
Nag-uunahan na kami sa pagbaba.
Wala sila sa'yo.
Yoko, yoko.
Uy! Hindi. Uy!
Yoko, yoko.
Uy, napilitek ka na.
Ito yung bababaan namin.
Hindi sumasakto ako.
Tabi-tabi po.
Patay po, nagbilalang po. Pasensya na po.
Diretso ako dito.
Parang mga siraulo.
Patay po.
Uy, huwag na tayo dito.
Yo, dito mas malala. Tara, pasukin natin yan.
Dito na muna ako. Baba, guard niyo ako, guard.
Mas malala po yung dito kasi.
Tara.
Teka lang, titignan muna natin kung clear.
Ay, pumasok, pumasok. Ang ina, ito nga yung tingnan mo. Ito labasan.
Dito tayo lalabas eh.
Tara na.
Ito guys. Nandito yung puno ng balete na malaki. Ito. Puno guys ng balete.
Nakakatakot at nakakapanindig balahibo ang balete na ito.
Tapos,
Papasok pa tayo dun daw na, boy.
hindi na boy. Wala naman na dyan eh.
Wala ko na ito yung balay. Hindi naman ito.
So, ayun lang naman guys.
Yung naman.
Ano kaya ito? Ano ka eh? Baka may ahas dyan no?
Kaya nga eh. Doon tayo dadaan?
Oh, dito.
Habang palabas kami ay may napansin kaming kakaiba.
Sabi po.
So, ayun na. Ang laki yun. Ang laki ng palaka.
Ang lalaki ng pala.
May muscle ba?
Gamabunda.
May muscle?
<laughs> Naka-helmet na agad. So, ayun. Tapos na namin i-explore. <laughs> Yun, nakakahingal mo.
Hingal na hingal kami. At pawis na pawis.
Ito mo, hawak ko na yung susi o under na lang.
So, ayun. Hindi kami nakapag-investigate kasi may nagka-problema yung ano namin. Isa naming device. So, sa susunod na lang, balikan na lang namin to. Siguro.
Episode 2, abangan nyo.
So, to abangan nyo na lang. Peace yo! Like, subscribe, and
Please.
And
share. Peace yo!
Sup?